Barbie Forteza, cute na cute sa pagiging mahiyain, ni David Licauco.
Pagiging mahiyain. Kasi I somehow find it cute. I find it cute na parang nag-artista siya tapos mahiyain siya. Labo, di ba?
Chikatezz today.
Yung pagiging shy type ni David, naging charm niya. At isa din yun sa nagustuhan ni Barbie kay David.
Ano ba 'to? Ba yan?
Bakit ka nahihiya?
Kapansin-pansin din na kapag nagsasalita si David, nakikinig si Barbie, napaka-attentive niya talaga. At titig na titig na tila ba kinakabisado niya ang mukha ni David. Mukhang alam din ni Barbie kung anong klaseng tao si David, very observant siya kay David.
Hindi, ako ramdam ko si David pag, pag late, babati muna yan sa iba, tapos tinitignan na ako niya. <laughs> Tapos biglang, ay Barbie. Tapos tatansyahin niya kung pwede niya. <laughs>
Galing mo ah. <laughs>
Pag gumanon lang ako, ah, okay, hindi pwede kausapin. <laughs>
At kahit sa body features ni David pati kuko sa paa pinapansin niya. Cute daw ng daliri sa paa ni David.
Ang cute pala ng daliri niya sa paa. Ang cute pala ng daliri niya sa paa.
At ang hot daw ni David pag nakasando.
Ang hot niya pala pag nakasando. Ang hot niya pala pag nakasando. Iba. Iba ang arrive.
Gusto niya yung pagiging chill ni David, very warm kausap, at talagang nakikinig kapag nag-o-open up siya tungkol sa mga bagay-bagay.
Yung pagiging chill niya, very warm siya kausap. And nakikinig siya talaga pag kinakausap ko siya. Nakikinig siya kapag ka nag-open up ako sa kanya tungkol sa mga bagay-bagay.
Nakakatuwa din talaga si Barbie, sa tuwing sinasalo niya si David, kapag nahihiya ito.
Oh, good morning ka muna sa kanila.
Good morning, good morning.
At kapag hindi komportable si David sa mga tanong sa interview, si Barbie ang sumasagot.
Chineer ko siya. Kasi ang cute nga eh.
Chikatezz today.